Nako, eto totoo ah. Araw-araw na lang talaga sa programa na itong si Cristy Fermin. Marami na rin nagbubulong sa atin yan. Araw-araw binabanggit niya na kuno ay malapit na yung MTRCB verdict laban kina Vice Ganda at kina Ion at Ion Perez. Pati na rin po ng itsshowtime. Madalas niyang banggitin na posibleng kanselasyon, posibleng pagkatanggal ni Vice or ni Ion ang magiging verdict. Araw-araw yan ha, ilang linggo na na ganun lagi ang binabanggit na itong si Cristy Fermin. Ano to? Ano nangyari sa'yo, Johns? Jonda. Anyway, ako na may matanda na rin, di ba? Pero, come on, kaya nga sinabi na itong si Labador na or nagulat nga si Labador na buhay pa pala daw etong si Cristy Fermin. <laughs> Anyway, tama, maraming nakakapansin ng mga netizens na matindi niya na ngayon na tirahin ang itsshowtime, pati na rin po sina Vice Ganda at si Ion. Ano pong meron, Cristy Fermin? Ano pong nagawa ni Ion at ni Vice sa inyo? Bakit nagngingit-ngit kayo sa yung matindi yung pag-atake niyo ngayon sa dalawang yan, pati na rin sa itsshowtime? Ano to? At matindi naman po ang inyong papuri, matindi naman po ang inyong pag-angat sa EAT ng TVJ. Naku po, halatang halata na kayo, katulad ng sinabi ko dati. Ito sabi ng isang netizen, etong si Cristy, inaraw-araw na lang niya ang balitang Showtime at MTRCB. 2 linggo na yata niyang sinasabi na malapit na ang verdict ng MTRCB na isususpinde ang itsshowtime, tas biglang pupurihin ang Eat Bulaga sa TV5 or Eat sa TV5. Yun naman talaga eh. 'Di ba? Meron na naman pong bumulong sa atin na parami ng parami daw etong mga vloggers na isang grupo na tinatawag na kuno ay TVJ Defenders. Ano yon? Para saan? Anong dinidepensahan nyo? May kaaway ang TVJ? O sila yung nang-aaway? Grabe ah.